Po, ayun na, umuulan na. So ang biyahe natin ngayong araw ay mula dito sa Tarlac City papunta ng Polipol Beach, Bani, Pangasinan. So itong Polipol Beach na to ay medyo isolated siya. Actually isolated siya na beach, kaya medyo na-trigger akong silipin kung ano nga ba ang itsura ng beach na to kasi merong highlight dito na para siyang isla or malaking bato po ito. Kasi alam naman natin yung buong stretch ng beach banda rito sa Western Pangasinan ay mabato po yan, ano? So ang first stop natin ay dito sa 100 Islands. So stop over muna tayo dun sa Lucap, Barangay Lucap, at magkape-kape muna dun habang tinitignan ang dami ng isla sa lugar na yan. Pagkatapos nun ay dediretso na tayo papunta ng Polipol Beach. So medyo makulimlim ngayong araw, actually sobrang kulimlim ngayong <laughs> araw. Most likely uulanin tayo dyan, pero let's hope for the best. Alright guys, sa rides natin ngayon, gagamitin pa rin natin ang Osmo Action 4 bilang isang main camera natin. Ito yung nakamount sa helmet. Ayan, para matest natin itong Osmo Action 4 sa rides na mismo. So gagamitin natin dito yung pinakamababang resolution, 1080p, para makarami tayo ng records dahil ang usually ginagamit ko ay 2.7K, pero sa ngayon 1080p muna. Tapos sa mga susunod nating rides, tataasan natin yung resolution niya ng 2.7K. Papakita ko lang sa inyo yung adapter na nabili ko. Ito po ay BYK4 ng Boya. Ayan po yung gamit ko. Ito po yung adapter. Ayan. Tapos nakakonekta dito yung external microphone natin nakakabit dito sa helmet. Bali, ganito po yung itsura niya. Yan. Medyo madumi-dumi pa yung helmet ko, hindi pa nalilinisan. Pero tsaka na, pag umulan malilinisan din yan. <laughs> Alright guys, ready na tayo. Let's go. Malapit na yung destination natin. Kaya magkape lang tayo dun sa may 100 Islands sa bungad. Sisilipin lang natin yung bungad. Hindi tayo mag tour sa mga islands. Kasi napuntahan ko na rin naman yan dati pa. Ayun, mga isla. At dock kung saan kayo sasakay ng mga bangka.
Saan na rito yung kapihan? Ganda, kahit mula rito kitang-kita nyo. Isa ito sa pinakasikat na, or sabihin natin pinakasikat na napasyalan dito sa Pangasinan. At saka dito sa may bandang Pangasinan, napakadaming paggawaan dito ng bagoong. First time kong makapunta doon sa pabrika kung saan ginagawa yung mga bagoong dati. Ayun guys, kung gusto nyong mag-solo flight na <laughs> mamasyal sa mga isla dito sa 100 Islands, 1.5 yung, or 1.4 yung pinakamaliit na bangka kasi may mga sizes din itong mga bangka na to eh. May pangpamilya, mga ganyan, medium size. Eh kung halimbawa ako lang mag-isa, maaari kong magastos dyan ay 1.5 kasi may registration fee pa doon na 100 pesos plus 1.4 na renta dito sa bangka, yung maliit na bangka. Sabi sa akin ni Kuya, lahat ng isla pwede nyong puntahan. Sa Bani muna tayo kasi yun talaga yung target natin kung bakit tayo nandito sa Pangasinan. Naku po, ang dilim na nung sa baba mga brother, yung kita nyo sa camera. Ayun, umuulan na dun. Yun ang pupuntahan natin. Diyos mio. <laughs> Kailangan ko lang din magpa-charge ng battery. Change of plan talaga tayo na ito kung sakali. Makulimlim pa rin talaga. <laughs> Wala tayong magagawa dito. Ang isa pang problema rin na yung pupuntahan natin mga brother, dadaan tayo sa rough road sa gitna mismo ng Bani National Park. <laughs> So, baka mahirapan tayo doon. Pero gaya ng lagi kong ginagawa, sisilipin natin kung kaya o hindi. Kung hindi kaya, edi balik. <laughs> Diba? Ganun lang yon. Welcome to Bani. Opo, ayun na, umuulan na. Doon sa bandaron. Mukhang makakasalubong pa natin yung ulan na ito. Maaga pa, mag alas 12 pa lang ng tanghali. So mga 30 minutes lang naman tayo doon sa 7-Eleven nagpa-charge. Ito na yung bayan ng Bani. Double check muna natin yung map. At mukhang kakatapos lang din ng ulan dito. <laughs> Kita yung kalsada, basang-basa. Polipol Island nga pala mga brother yung pupuntahan natin. Ang kasunod na doon ay Patar. So siguro naman sa mga nanggaling na sa Bolinao, alam na alam nyo na itong Patar. Barangay Patar. Patar pala, hindi Patar. <laughs> Ayan, magkatabi lang pala sila. Polipol Beach pala, hindi Polipol Island, Polipol Beach. Mahirap ba yung daan papuntang Polipol Beach?
Sa Polipol Beach, ito. Polipol Beach. Ah, hindi mo kabisado yan? Pro rough road ba yan? Mahirap yung rough road niya? Ah, okay. Sige, try ko nga. Gasolina nga muna tayo, kahit isang litro lang. Ito na yung daan mga brother, ito na. Una pa lang, ang gagalitin na. Tara, subukan natin. Tinding adventure na naman to mga brother. Alright. Kakatotoo ng hula mga brother.
Nakita niyo ba yung mga lumot na yan? Madulas yung mga yan, mga lumot na to. Ito, may mga lumot-lumot kasi dinadaanan natin eh. Kaya tuloy nakakailang. Maaga pa naman. Ha. Alright. Ako, madulas na yun, madulas na yun. Ah, hi. Ano kalalim to? Oh, malalim din. <laughs> Wala. May mga lumot yung mga bato. Ah! Whew! Lang yung mga kambing na to ah.
Lumihis tayo. Pero pang gusto ko rin yung adventure ko. Problema to. Ang pangit ng gumagalaw. Woo! Pwede na tayo. Ah, ang bigat ng motor. Sobrang bigat. Ha. Yeah. Saka dito sa National Park na to, wala nang signal ng cellphone.
Woo! <laughs> Madali lang naman yung kalsada. Kayang-kaya yung kalsada kapag ka-summer. Maulan lang talaga, na lagyan na ng lumot yung mga bato-bato na dadaanan ng gulong. Tignan natin yung Angel Cave kung makapunta na tayo dito. Okay na ba to? Okay na? Hindi bawal? Saan pwedeng dumaan papuntang Angel Cave? Yung rough road doon? Oh, mahirap pala yun eh, no? Oo, doon nga ako pupunta kanina. Pupunta sana ako sa ano. Ang hirap pala. Sa may, ano pangalan nun? Polipol. Bawal pala dito, ha, brother. Kasi ginagawa pa. So, ibig sabihin rough road na yan dyan sa unahan? Hanggang sa ano. Pero dapat dito may daan din papuntang Angel Cave. Ah, wala. Doon lang talaga sa may rough road. Wala tayong choice. Babalik tayo. Pero ang ganda ng kalsada na to, ha. Ginagawa nilang lapad. May skirt pa yun. Ginagawa nila yung forma niya. Sarado ba pala to? So ito yung ginagawang kalsada. Nakokonekta doon sa dagat kung saan siyempre magtatayo ng mga beach resorts.
Dumaan tayo sa shortcut na naman. Ginagawa pala kalsada <laughs> rito. Itong kumonekta actually sa main road mga brother. Pero dito natin iti-take para maiba naman yung ruta natin. Mahaba-haba din kalsada na ito na ginagawa nila. Hindi ko lang na-record kanina. Puro putik dyan sa unahan actually yung nadaanan natin. Ah, lubak-lubak. Marami-raming potholes yan. Dinaanan natin sa unahan. Wow. Yung tutumbukin natin dyan, yan yung Abagatanen Resort. Abagatanen ay part to ng Agno mga brother. Just in case hindi nyo napanood yung previous na video ko. So kung susundan natin yung daan dyan mamaya, ay tutumbukin natin yung sentro, yung poblasyon mismo ng Agno, Pangasinan. Ayan, ito na. Dito tayo pumunta nung nakaraan. Kumanan tayo dyan. Ayan. Kumonekta na tayo. Finally, natapos ko to. Hindi ko ina-expect na dito tayo kukonekta kanina. Kasi ang buong akala ko, doon tayo sa isang daan kukonekta. Kumbaga, ay naligaw tayo. Pero napaganda pa lalo yung ruta natin dahil naligaw tayo. <laughs> Hindi ko ina-expect na dito tayo kukonekta ngayon, mga brother. <laughs> Napaganda pa. Maganda rin minsan pag naliligaw ka eh, no? So kung naalala nyo yung video ko nung nakaraan na pumunta, no, finiture ko yung Agno, itong Agno, Pangasinan. Pumunta tayo dito, pinakadulong pinuntahan natin na itong Abagatanen Resort. Pero hanggang dyan lang tayo. So ngayon, nakumpleto ko na to. Mula Bani hanggang dito sa Agno. Alright guys, so ang plano ngayon ay diretso na tayo ng Zambales. Dahil since hindi naman natin natuloy yung isa sa lakad natin dito sa may Bani. Ano, dahil nga nakita nyo naman yung <laughs> kalsada kanina.
Anong kinukuha? Shell? Ha? Ha? Dahon sa dagat? Ah, okay. Bakit kinakain din yan? Anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nila dyan? Ah, kaya pala ang dami nila. Ano nga ulit pangalan? Aragan yan. Aragan. Kumukuha daw sila ng aragan. So yun guys, aragan ang kinukuha nila rito. Yung mga seaweeds. Well, part ng, parang seaweeds rin yun. Seagrass. Yung seagrass na yan, pinapakain ng isda. So binebenta yan, may bumibili rin dito, umaangkat. Ang dami nila mga brother hanggang dun sa kabila. Nilalagay nila sa sako. Hindi nakayanan ng truck. Nabalahaw doon. <laughs> Hindi nakaakyat. Karga niya mga niyog, mabigat talaga yan. Alright, dito ulit tayo sa may ilog mga brother, yan oh. Part ng ilog na to, yung San Juan Bridge, yung hanging bridge na tinawid natin noong nakaraan. 300 pa tayo para diretso na tayo ng Zambales. Ayan. Saglit lang po, tingnan ko lang kung may pera pa ako. Mukhang namumulubi na eh. Deserve ko daw ang gumala, sabi ni ate. Gusto mo sumama sa gala, ate?
Pwede naman po.
Oh, dalawa tayo ah. Walang magagalit? Hmm?
Wala.
Wala. <laughs> Sige, umpisa na natin sa number mo. Ano number?
0930 511. Bagong ka.
Pruweba na si Camille ay nagbigay ng numero. Hindi ko po yun ninakaw ha. <laughs> Nahiya siya ng laman ng nagbablog ako. Hindi ba niya na-realize kanina? <laughs> MIKETV, hanapin mo. Ito, ano dito ba? Facebook at saka YouTube. Thank you. Thank you, Camille. Text kita mamaya. Tatawagan pala kita. Promise. Isasama kita sa ano, sa Zambales next time. Salamat.
Alright guys, let's go. <laughs> Shoutout nga pala kay Camille. Anyway guys, ito na. Same na ruta na dinaanan natin noong nakaraan. Itong daan na to kung saan tayo ngayon. Tatawirin uli natin yung bridge, hanging bridge. Na-excite tuloy ako. Sa kabila nga tayo. <laughs> Whoops! Malalim. Diyos mio, <laughs> balik. Balik tayo rito. <laughs> Naloko na. Grabe na to. Finally, <laughs> ito yung sementado part. Well, ini-imagine ko na mga brother, yung pupunta natin bukas sa Zambales ay parang ganyan daw yung kalsada. Pero yung mga shortcut na daan maganda, mas exciting talaga eh, kaysa dumaan ka doon sa main road.
Dito na tayo sa Dasol mga brother. At nagsimula na namang umambon. <laughs> Ay ay ay! Diyos mio, garapon! Ambonitis! Dito na tayo sa Zambales. Santa Cruz, Zambales na ito, yung pinakaunang bayan.
Alright, oh, ito na yung boundary mga brother ng Masinloc at saka Candelaria. Ang tanong, meron bang mapag-overnightan dito? <laughs> Hindi pa ako nakapag-research na po tutulugan natin. Dito tayo nakahanap ng mapag-overnightan.